Grabe, napuyat ako kay Jungkook kagabi. Eh kasi late na tumawag. Delulu yarn. Hindi, sa totoo lang, madaling araw na talaga akong nakatulog. Dahil paulit-ulit ko lang naman pinanood yung Golden Live on Stage niya. Lalo na yung Too Sad to Dance. Whew! Bukod sa Yes or No, isa rin to sa paborito ko sa Golden Album niya. Ang ganda talaga ng kanta, tapos yung performance pa niya doon. Ah! Walang magmo-move on sa pamilyang ito. <laughs> Charot. Hay, sabi ko pa naman, O T seven forever ako. Pero, aaminin ko na ngayon. <laughs> Oo na, si Jungkook na bias ko. Oy, huwag magtampo yung anim dyan, ha? Huwag kayong mag-alala, uuwi pa rin ako sa inyo. Ngayon lang to, ngayon lang to sa Yes or No at Too Sad to Dance. Oh, baka magtaka kayo, anong connect sa pinapakitang video sa sinasabi ko? Um, ano nga ba? Hindi, gusto ko lang i-share sa inyo kung gaano ako kasaya ngayon. Dahil nga sa mga napanood ko, maaring sabihin nyo sa akin, ang babaw naman ng babaeng to. <laughs> Okay lang, ang importante, masaya ako. <laughs> Charot. Paano hindi ako sasaya? Malungkot yung kantang Too Sad to Dance pero napapangiti ako. Kay J K ko lang naramdaman to. Eargasm kasi, baka golden maknae yan. Okay, di ba ang saya ko dyan habang kumakain? Ganyan din kasi si Jungkook, food is life. Ay, salamat na i-connect ko rin. <laughs> Alam nyo, fangirl lang ang makarelate nito kaya walang basagan ng trip, ganun. Say yes or no, yes or no, yes or no.